Malapit na mamulaklak mga idol yung aking mamangga. Ayan po yung napakalaking puno ng mangga namin dito sa aming lupa. Dati ang linis nito ngayon, grabe dumi na naman. Kailangan naman siguro itong linisan. Yan po yung idol ng mga ano, mga mamister ang aming mangga. Super laki niya po niyan. Halos 50 years na ito mahigit. Pag ito po namunga, talagang sobrang dami. Yan, sa lahat po ng mga vlogger dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy niyong panood ng aking mga video at pagpamember po sa akin na maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am sir ay mga idol. Ito po ako sa akin yung nag-iikot. Baka sakali makakuha ng pangulam. May dala po akong ano, air gun. Minsan kasi marami dito bayawak sa kayong ano, piningin yung ulam. At ibon. Sa mga naka-subscribe po sa akin at hindi, mga naka-follow at hindi, maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. Ito po yung kinakain dito. Tabog. Masarap po ito pag hinog na. Hilaw pa kasi siya, hindi pa siya, wala pa siya hinog. Natikman ko na ito mga idol nung nakaraang ano, nung nakaraang season nung ano, season nung tabog. Matamis siya parang ano. Ayan, may hinog na oh. Hindi masyado. Ay, ito yun na. Yan, ulitin ko po mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy niyo pagtangkilik sa aking mga video.
Ayan, may hinog yung kakao, kukunin ko na at baka kainin ito ng daga. Pag hindi mo ito kinuha. Ayan, kapaborito ng aking bunso. Hinog na siya mga idol, nagalaw na siya oh. Thank you so much mga idol sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Kahit hindi masyadong kagandahan po.